Yung tubig natin, in-apply natin pagkatagal-tagal. Naka- nakausap na tayo, kaya ito nga, ang ano ko lang kasi lagi sa inyo, lagi lang kay Diwata. Subukan nyo rin i-check yung mga kainan dyan na mayroon dyan, mas malaki pa dito. Kasi ang nangyayari kasi si Diwata lang, para maging fair lang tayo, no? Oo.
Kaya kami pupunta rito kasi verify namin. Kaya tayo walk Kung saan natin, saan sasabihin nila.
Oh, yes, yes. Kaya nga. Ito na nga, ito na nga.
Wait lang po, wait lang po. Kaya natin, kaya natin,
Ayan, tingnan nyo na po. Doon kami nagre-ready ng sabaw. Dito po yung ano natin, vlogger. Doon yung kanin.
So,
Ito, yes, yes, yes. Ito na nga. Kailangan.
Yung magiging resulta ng inspection natin,
Malilate ako dito ah.
Okay lang, walang problema. Yes, yes, yes. Yes, wala pong maging problema.
wala na kami sa
Oo. Kasi ganito, di ba sabi mo may reklamo. Ako naman, hindi naman sabi mo, hindi kayo pupunta dito pag walang reklamo. Pinakita ko naman lahat sa inyo kasi sabi niyo taga City Hall. So, karapatan niyo din i-check talaga yung tindahan natin. So, nandito kayo, pinayagan ko kayo. Ang dami nga kami para at least wala tayong tinatago. Ngayon, regarding naman din sa tao na yun, kasi hindi natin masasabi kasi nakikita ko ngayon, ang daming galit sa akin. Ang daming gustong pabagsakin yung business ko. So, kailangan maging aware din ako na hindi lang ganun-ganun lang kabilis para dahil mayroon lang isang tao na nagsabing may ipis kahit hindi naman totoo, patunayan niya muna. Kaya ang mangyayari din dyan, tumawag na din ako ng lawyer ko, pupile din kami ng kaso. So kailangan ko din malaman yung pangalan niya para ma- magharap. Kasi hindi lang pwede na ganun lang eh, magreklamo lang ng ganyan eh. So asan na si ano, patingin niya ng, ng pangalan niya, picturean ko lang din para mapag-file. Wala, may kopya ba?
Gusto mo
Hindi sa akin, mas maganda sa akin. Ayan, yan, yan. Ito, mayroon dito nagreklamo. So, nan Yes, uh, nandito yung buong detail. So, ito, magharap na lang po kung saan man kayo magharap. Kasi tinawag ko na din to sa lawyer ko. So, ngayon, pinaki basta ako, wala akong tinago po sa inyo. Pinakita ko naman po lahat. Dito kami nagluluto. Yung kainan namin, nakita niyo naman, ang daming tao. So, di ba? Opo, sige po. Ganun na lang po kasi hindi, hindi naman kasi sinabi nakakaasar kasi hanap buhay ko eh.
Tama na, malilate na kami.
Ngayon nakikita ko kasi ang daming naninira sa akin. So hindi ko alam kung sino ba talaga itong tao na to. Hindi ko alam, hindi ko siya kilala eh. Di ba? Kung totoo man to, kaya kailangan ko din siya makaharap kung saan man kami sa proper venue kami maghaharap. Basta ginawa niya sa akin to, ang gusto niya mangyari. Negosyo to sir eh. Hanap buhay namin to, hindi lang ako lahat. Dito kami umaasa tapos sisiraan niya lang ako ng ganun-ganon. So hindi man din ako papayag sir na ganun lang din ang gagawin ko sa kanya, gagawin din ang gagawin niyo. So sige.
Paano malagyan ng sabaw?
Kasi hindi naman ako papayag na sirain lang ako ng kung sino-sino para lang maisara yung tindahan ko. Sa dami ng galit sa akin. So, wala tayong tinatago. Nandyan lahat ng camera. Pina-inspect ko sa inyo lahat. So, nakita nyo naman. So, kung ano man po yung problema, harapin ko naman. Pero dito sa tao na to, gusto ko rin siya makaharap sa proper venue. Tumawag na ako sa lawyer ko, papala namin to ng kaso.
Kasi isa pa pong tanong, sir, ah,
O, thirty seconds na to. Pero nakapost yan.
Lahat po ng kailangan po ni uh, City Hall ng Pasay. Lahat yan gagawin natin stainless. Diba? Yan. Ako ng ten years.
Oh, vlogger kaya ko. Ando na si Inday. Ando na si Inday Diwata. Pinalitan yung aming misa ng, ng bakal. Diba?
Stainless.
Stainless ang aming tadtaran.
Oo, stainless yung tauhan. Bawal ang plastic sa mga tauhan.
Yes.
Ayan.
Isang inasal. Bago ang aming tadtaran sa Pares Overload. Oh, ano to? Chicken sila, Inday? Uh, ikaw. Oh. <laughs> Overload. Ayan, bagong-bago ang aming lalagyan ng Pares Overload. Yung chopper namin ng mga gwapo. Ayan, oh. Oy, kaway-kaway yung mga chopper na ba, ano, ano, bago yung ano nyo. Ano masasabi mo sa bagong misa nyo?
Napakaganda, parang yung nagbibideo.
Ano masasabi mo?
Alam mo, customize na at saka nakaka, ano, kasi nakaka-refresh.
Yes.
Ay, stainless. Hindi siya nakakaano.
Stainless.
Yeah.
Okay.
Nakaka-refresh.
Ayan.
At saka hindi na siya, mga it's very, ano siya, tibay na tibay. Kahit anong tak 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 tak.
Okay. Get yes. Okay. Ayan. Yan. Maganda na ang aming misa sa Pares Overload na tinatadtaran, chap-chapan. Okay. Dito ang dine-in natin.
Ang, ang pares,
Marami pa tayo dito kumakain kahit anong sira nila. Yan. Napakadami namin dito. Lahat kumakain. May naiwan. Ayan, may naiwan daw na tumbler. Kanino to? Saan galing? Sa waray, mga waray ito. Ah, saan na?
Hello, what's up mga friends? Kamusta kayo dyan? Di ba kayo naiinip? Di ba kayo naiinip? Sa pila? Ay, tahimik, tahimik dito. Dito, dito tayo, dito tayo. Tahimik.
Siyempre, kakita ko. Boss! Huwag niyo hampasin, ha?
Hindi ka pala Spider-Man, ha?
Ano masasabi mo? Ano ba? <laughs> Ay, bakit kayo nandito, kuya?
Dapat tinatanggal mo yung shirt mo para eksaktong Spider-Man na ganda.
Ano ko, nakikita yung ano ko, yung ari-arian eh.
Ayun lang.
Kaya, delikado.
Okay lang yun. <laughs>
Ate, ba't ka nandito?
Gusto kong i-try yung Pares ni Diwata.
Ilang beses ka na nakapunta?
First time.
Ah, first time mo.
Yes.
Eh, paano kung hindi masarap? Babalik ka ulit.
O, di, di uulit.
Ah, ulit ulit ha. Magaling talaga si ate ha.
Anong ano order? one twenty yung chicken natin.
one twenty po yung chicken.
Chicken. Chicken. Ang chicken natin one twenty. Marami dito pa kumakain si Diwata. Nandoon natutulog pa siya kasi pagod siya kahapon.
one eighty.
Grabe ang tawa ni Banjo.
May ano? May stock ka na?
Ah, grabe ang smile ni Banjo.
Para sa soft drink yan.
Paano pag mag-ano, take out yung chicken?
Doon po yung take out area natin.
Ay, saan pa doon pa?
Opo, doon ka po magpe-payment.
Meron din siyempre soft drink.
Anong masasabi mo ngayon umaga?
Mineral.
Banjo! Ban- Anong masasabi mo
Hoy, Banjo!
Saan?
ngayon umaga?
Ngayong umaga, ano masasabi mo?
Asa si Diwata?
Ngayong umaga?
Oo.
Napakaganda.
Ah, si Diwata saan?
Dahil, dahil, puro mga nakalintik.
Natutulog?
Oo, oh, mga nakalipstick mga sa harap namin, oh. May bagong vlogger na naman tayo.
Ayan, umagang umaga, nandito tayo sa... Oh. Andoon si Diwata natutulog sa kanya office. Ayan si Kuya, oh. Pumila. Kuya, ito yung staff mo. Yeah. Ayan, oh. Ito pa yung kumakain dito sa amin. Dami.